Hi guys, kakagising ko lang dito halos.
O diba
Sabi ko sa inyo magiging productive na tayo ngayon. Dahil hindi tayo pwede maging tamad-tamad ngayon kasi twenty twenty-four na.
Saka
Sabi ko sa inyo nakaraang vlog ko, kailangan ko mag-ipon ngayon kasi meron akong goal ngayon. Dahil gusto ko talaga makabili ng motor. Kaya yung pagbaba ko ayan, nag-aasikaso na kagad sila kahit sobrang aga pa talaga.
Kaya
Syempre guys, meron tayong ganitong mga bilog kasi dahil swerte daw yan.
tapos
Tapos yung pagkatapos ko umihi guys sa C R, bigla ko may nakitang aso dito sa bahay namin. Grabe, sobrang cute talaga pag maliliit pa lang.
At
Saka sobrang tahimik pa niyan, pero pag tumagal yan, Diyos ko, tahol ng tahol. Hindi ko alam kung saan nakuha yan pero may nagbigay daw.
hindi kalap pero
Kalapit village lang namin. Pero feeling ko wala yung breed, siguro askal yan. Pero okay lang kasi sobrang cute talaga niya.
pero
Yung umakyat ako ulit kasi kukunin ko yung tuwalya kasi maliligo na ako. Dahil hindi, hindi tayo pwede hindi magpapagupit ngayon.
dahil
Dahil nakakahagard talaga pag mahaba yung buhok, lalo na pag yung gilid. Syempre guys, pag aalis tayo, kailangan natin mag-deodorant, no, para hindi tayo ma-issue. Dahil nakatatak na yan sa utak nila, lalo na pag may naamoy sa'yo.
dahil
O diba guys, para akong baliw.
go
Kapagupit na lang ako, nilagyan ko pa ng wax yung buhok ko. Syempre guys, sobrang pangit ko talaga pag walang wax nila, lalo na pag buwaghag. Kaya syempre pagbigyan nyo na ako kahit paano kasi buhok ko naman yan. Kaya yung paalis na kami guys, ayan, meron kasi kami nalaman na pagupitan na sobrang mura lang saka sobrang ganda daw maggupit. O diba guys, dayuin pa namin kahit malayo sa Lancaster.
pet
Pero pagdating namin dito guys, sarado pala sila, Diyos ko.
ter
Kaya maghahanap na lang kami ng panibagong pagupitan. Ang bagsak talaga nito, barbershop.
ang
Dapat talaga diyan kami magpapagupit guys sa Tiago.
na pero kan
Pero sarado pala sila ng thirty-one. Kaya napag-isipan ko na pumunta muna kami ng S M Hypermarket. Dahil nag-request pala yung nanay ko ng Graham. Pero sana talaga makaabot kami dito kasi sobrang haba talaga ng pila ngayon dito.
pero
Dahil pagpasok namin, Diyos ko, tingnan nyo naman yung haba.
ba
Lalo na yung Goldilocks, diba? Grabe, sobrang haba talaga ng pila. Dapat talaga bibili kayo ng cake kahapon pa lang.
kaya
Buti na talaga dito sa groceryhan, konti lang yung tao kahit papaano.
lang pero
Sabi ng babae dito, wala na daw mga Graham. Kaya ending, pupunta muna kami ng Unitop. Dahil baka sakali makakita kami dito.
nilakad
Lakad lang namin kasi sobrang traffic dito pag umikot pa kami. Tingnan nyo naman guys, so kakaligo lang, sobrang hulas na kagad. Diyos ko, grabe yung init ngayon. Tapos yung damit ko pa, naka-black pa ako. Kaya hindi, hindi tayo pwede hindi magpapagupit mamaya.
kaya
Kaya pagdating namin sa Unitop guys, ayan, konti lang din yung tao dito. Pero hinahanap talaga namin yung Graham, Diyos ko, wala talaga.
pero ga
Napag-isipan na lang namin na hindi na lang bumili. Kaya pupunta na lang kami ng barbershop para meron naman kami na pala kahit pa paano. Kaya buti lang talaga walang ganong tao dito ngayon.
kaya
Kaya nakapagpagupit din ako na mabilis. Maganda rin dito magpagupit guys kay kuya kasi sobrang ganda niya maggupit ng low faded. O diba guys, tingnan nyo naman yung mukha ko dito, diba?
o
Umaliwala siya kahit papaano. Saka sobrang worth it ng price niya, one hundred pesos lang, meron ka na magandang gupit.
ano
O siya guys, nandito na lang ha.
pit.
Happy New Year po ulit.